Ikaw maging vlogger, successful kang babae kang tangina mo. Hey! Wala na naman tayong ma-upload na video, no? Ang hirap gumawa. Lalo na pag wala tayong kumpletong gamit.
What? What the fuck?
Papa Dol!
Ito, mahilig talaga magbasa ng mga kahit anong book dyan. Kaya babasahin natin. So, bago natin basahin itong aking book, may pakilala ko sa inyo mga
Damn!
Aking kapatid at si kapatid at si pamangkin. Si Sanda. <laughs> Ay, nako. Aray. Ito pala sila, oh. Si Kylie at si Kira Jane, ang pamangkin at sa kapatid. Oh. Ayun, di ba? Ang cute, di ba, guys? Manang-mana sa akin. Ay, joke lang. Sa nanay pala. Ay, wag mo kunin. Nagbo-vlog ang iyong tito eh. Huwag kang ganyan. Oo. Paglaki mo, maging vlogger ka din, ha. Hindi tayo maging successful basta ikaw maging vlogger, successful kang babae kang tangina mo. Ikaw dapat mag-vlogger, mag-vlog ka. Pag sa paglaki ho, oh. Hindi kindatit ako. Approve? Okay? Okay. Woohoo! Okay? Oh, huh? I-video natin sila. I-video natin siya, guys. Okay, Kira. Sa paglaki mo ha, maging vlogger ka din ha. Uy! Psst! Pansin mo naman ako. Titigan ko. Lalapitan ka.
Kasi di ba matinig ka na lasing kagabi?
Ang ina mo ka.
Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, dali, bye-bye. Ay, magbabay.
Sino to?
Bahala ka dyan. Bigti. Pasensya yung aking kapatid ng isa, yung babae kasi yan. <laughs> Yung nagbablog tayo eh, nag-iingay-ingay dyan sa labas. Ganyan talaga yan dito sa amin. Komedyante yan, kaso pag sobra ni sampalin ko na yan eh. Joke lang, guys. Ito nga pala yung nag-graduate ng YouTube yan. Mga sikat natin yan. Babasahin natin. Babasahin yung mga pangalan natin na. Patricia Sanchez!
Bungko.
Dashan James Marshall. Ahem. Stories James Marcelo to. Ay. Marcelo pala. Buog. Gonzales John Lloyd Mirbal. Oh, parente natin yun ah. Ganito. Gonzales yan. <laughs> Joke lang. Ito, mga Marcelo, Ronel Toribio. Ay,
Hi. Then?
Huwag kang pakialam dyan. Nagbabasa ko dito eh. Huwag kang ganyan ha. Sa paglaki mo, bahala ka na. Perez Linil Dalmancio. Istorbo, nagbablog tayo dito eh. Huwag kang maingay!
Uy, shit ah.
Huwag kang magsutsot-sutsot dyan ha.
Tama.
Sirita dyan, Alejandro.
Okay.
Lahorde Emil Jan Andres. Gonzales Christopher Nirval. Eh, pariente pa rin. Loreto Guerre GR Lorena. Melchor Rolly Inagrabo. Peace Nico Dimasayaw. Abala ka mo kung di ka mo kantigo. Ito na. Bilipando LNG Loreto. Bactolek sa Panadero. Milyones Stefani Solita. Borolio Chemi Indataribio. Espino Aprilin Liwan. Miguel Jennifer Gregorio. Pasandigan Christine Bilyonos.
Bilyones.
Joke lang.
Ay, puta. Si Mika Des Mayaw. Stephen Altea. Eunice. Rebel. Kirubin is Chrisley Loreto. Bidasto Sara Gregorio. Wala dito crush ko ah. Wala dito yung crush ko ah.
Okay.
Nandun yung sa kabilang bahay.
Stefani, ina ba mo karon? Panpan?
Graduate ito yung... Ay, mimincho no pa yon? Tang ina eh. Huwag kang maingay. Kita mo nag-vlog tayo po. Hindi ko na lang mag-vlog. Oy.
Umamimog din.
Wakal. Wakal yun. Paspas yun. Oo. Ay. Practice yun. Yun. Ay. Maingay masyado yung ating pamangkin eh. Pamangkin nga, walang ginagawa, hindi mag-ingay.
Abaw ko no.
Sino yon? Aha.
Yan ako.
Oh, this gonna be the best day of my life.
Tuto. Tuto.
Best day of my life. I had dreams so big and And I
Ah, karon. I had a dream so big and loud.
Jump so high that see the clouds. Ano?
Oo.
Dancing all night long, get up on the floor, dancing to the break of dawn, get up.
Oh.
Oh, ah, oh. Taking my hands to my sky.